Ayan, ready na yung mga panluto ko. Magluluto na ako ng kanin.
Wow!
Bebang! Anong ginagawa mo dyan? Iska, naglalaro ko dito ng luto-lutuan. Kasama ko si Big Bird. Ay, luto-lutuan! Pwede ba akong sumali? Sige, parang may kasama ko dito. Yay! Maglalaro kami ni Bebang ng luto-lutuan. Nagsasaing pa ako ng kanin ni Iska para may pagkain tayo. <laughs> Tignan mo ho. Anong ulam natin, Bebang? Wala pa nga eh. Hindi pa kami nakapagdala ng pang-ulam. Alam ko na, kukuha ako ng mga gulay sa may garden para may lulutuin tayo. Sige, Iska, kumuha ka rin ng pangsahog natin para masarap. Antayin mo ako, Bebang, ha? Okay, ayusin ko lang tong kusina ko. Ayun, may mga gulay. Mamimitas ako para may ulam kami nila, Bebang. Ito pa, para marami kaming ulam.
Oh no!
Ayan na, napuno na tong lagayan ko. Babalik na ako kay Bebang. Bebang, nakakuha na ako ng mga gulay. Dalhin mo na rito, Iska, para lutuin na natin. Oh, eto na. Iba-ibang dahon to ha, para masarap yung ulam natin. Okay, gigisahin na natin tong gulay. <laughs> Gusto ko rin magluto dyan. Ang cute ng lutuan mo, Bebang. <laughs> Ayan, halo-haluin ko lang para maluto ng maayos. <laughs> Aling Sonya, pabili po ako ng sardinas. Ulam namin ni Nanay. <laughs> Oh, eto na, Princess. Salamat po. Eto po yung bayad. <laughs> Iska, malapit na itong maluto. Ang bango. <laughs> Ay, sila Bebang at Iska yun ah. Naglalaro sila. Bebang, Iska! Princess, Halika rito, nagluluto-lutuan kami nila, Bebang. Ano yung niluluto nyo? Masarap ba yan? Ito, ginisang gulay na may sahog-sahog. Nye, hindi naman niya makakain eh. Mga damo lang yan. Kunyari lang naman to, princess eh. Hindi to totoo. Laro-laro lang. Ang maganda natin gawin, lutuin natin itong dala kong sardinas para may ulam tayo. <laughs> Talaga, princess? Lulutuin natin yung sardinas mo. Oo, para makain tayo ng tunay na pagkain. <laughs> Sige, lulutuin natin yan. Tapos kukuha ko ng kanin sa bahay para kakain tayo. Ako na magluluto nito, Bebang, ha? Okay, kayo munang bahala dito. Kukuha lang ko ng kanin sa bahay. <laughs> Yuhu! Magluluto ako! <laughs> Ilalagay ko na tong sardinas dito sa may kawali.
Wow! Saan nila yan?
<laughs> Hinaan mo lang yung apoy, princess, para hindi masunog yung sardinas. Okay! <laughs> Princess Iska, ito na yung kanin natin. Tama-tama, luto na itong ulam ko, Bebang. Pwede na tayong kumain. Kain na na! <laughs> Nasaan na kaya si Princess? Pinabili ko lang siya ng sardinas ha, para may ulam kami. Tapos wala pa siya.
Oh no!
Princess! Nasaan ka? Yung ulam natin sardinas, wala pa! Mayayari talaga sa aking batang to. <laughs> Ayan na! Luto na tong sardinas ko! <laughs> Princess! Iska! Ito na yung kanin natin! Halika na rito, Bebang! Kakain na tayo! Okay! Kain na na! Ito na yung pinggan at kanin natin! <laughs> Hala! Ayan lang yung kanin, Bebang! Ang konti! Yan lang kasi natirang kanin sa bahay eh. Ano ba yan? Hindi ako mabubusog nito. Okay na yan, princess. Ang importante, makakain tayong tatlo. Sige na nga, kakain na nga tayo. <laughs> Hoy, princess! Tirahan mo naman kami. Wala na kaming kanin ni Iska. Akin na lahat to. <laughs> Bebang, Iska, princess, anong nilalaro nyo? Bayang, nagluluto-lutuan kami rito. Parang picnic. Gusto mong sumali? Gusto ko sana, kaso ang unti naman yung pagkain nyo eh. Dapat may dala kang baon, Boyong, para makasali ka. O sige, kuha ko sa bahay para may pagkain tayo. Wow! Talaga, Boyong? Antayin niyo ako, ah! Sana masarap yung dala ni Boyong, yung may lechon manok. <laughs> Bebang!
Nandito na ako! Ang daming bitbit ni Boyong, may dahon pa ng saging. Gagamitin natin dahon ng saging para may mesa. Dalhin mo na dito para makakain tayo. Eto na! <laughs> Excited na ako! Parang boodle fight! <laughs> Aayusin ko na itong mga pagkain natin para magandang tignan. Siguradong mabubusog na tayo. Isang kaldero yung kanin natin. Ngayon, ilalabas ko naman itong mga ulam. <laughs> Ang sasarap ng ulam natin! May kamatis, may hotdog, may itlog! <laughs> Meron pa ako rito. Charan! May dala akong pakwan! Wow! Pakwan! Gusto ko yan! <laughs> Hatatiin ko lang to para may pakwan tayo. Ang pula-pula! Siguradong matamis yung pakwan! <laughs> Eto na! Kumuha na kayo! Pwede na tayong kumain! <laughs> Let's go! Tikima na! <laughs> Ang sarap ba itlog ng maalat? <laughs> Etong pakwan naman yung kakainin ko! <laughs> Ang tamis! <laughs> Gusto ko tong kamatis! Masarap to! <laughs> Ang sarap! Kumain lang kayo ng kumain! Uubusin natin lahat to! Ang saya-saya natin nag-boodle fight para tayo nagpipiknik! <laughs> Maring Sonya! Maring Sonya! Nakita mo ba si Princess? Oo, Maring Tere. Bumili nga siya dito kanina ng sardinas eh. Nasaan na kaya yung batang yun? Yung ulam naming sardinas? Wala pa? Tignan mo nung kila Bebang, baka nakipaglaro lang. Lagot talaga sa akin yung batang yan. Sige Mare, hanapin ko lang siya. Ayun, may natira pang sardinas. Akin na to. <laughs>
Oh no!
Princess! Princess, hinahanap ka na ni Aling Tere. Lagot! Yung ulam pala namin ni Nanay na sardinas, kinain na natin. Nandyan ka lang palang, princess ka? Asan yung sardinas na pinabibili ko sa'yo? Nay, kinain na po namin nila Bebang kasi nagluto-lutuan kami dito eh. Ano? Kinain niyo yung ulam natin? Hala, princess, kay Aling Tere pala yung sardinas, tapos pinakain mo sa amin. Kasi wala tayong ulam kanina eh, kaya yun yung niluto ko. Lagot ka sa akin, princess ka? Iniulam mo pa yung laro? Gutom na gutom na ako. Mapapalo talaga kitang bata ka. Nay, huwag po! Bumalik ka rito! Ibalik mo yung sardinas ko! Si Princess, hinabol ni Aling Tere. <laughs> Ayan na! Ready rin mga sangkap sa paggawa ng pancake. Sabi kasi ni Iska, dadalawin namin si Princess sa bahay nila eh. Kaya, gagawin ko siya ng pancake. <laughs> Bebang! Tara na! Pumunta na tayo sa bahay nila, Princess! Mamaya na, Iska! Hindi pa ako tapos magluto eh. Ano ba yan? Ang tagal mo naman! Ano ba yung papasalubong mo kay Princess? Ito, mga favorite niya, mga biskwit, Bear Brand, tsaka tinapay, para lumakas siya. Wow! Ang dami niyan! Matutuwa niya si Princess! <laughs> Wait ka lang dyan, Iska, ah! Lulutuin ko lang yung pancake para makalis na tayo. <laughs> Sige, uupo muna ako. <laughs> Ihalo ko lang tong tubig, pati tong itlog. <laughs> Ayan na! Nahalo ko na siyang mabuti! Pwede na siyang lutuin! <laughs> Ganyan pala gumawa ng pancake. Halo-halo lang. Wait ka lang dyan, Iska, ah! Lulutuin ko lang to sa kawali. Wow! <laughs> Ang galing! Huwag kang masunog, pancake, ah! Para matuwa sa akin si Princess! <laughs> Ang bango naman ang niluluto mo, Bebang! Kaya nga eh, amoy masarap na. <laughs> Ikaw, Iska, marunong ka ba magluto ng pancake? Hindi eh, si Lola lang lagi nagluluto ng pancake para sa akin. Eh, anong alam mong lutuin? Nilagang itlog! Ayun yung favorite kong lutuin! <laughs> Ang dali-dali lang nun eh. Maglaga ng itlog. <laughs> Yun lang kasi yung kaya ko eh. Ito na, Iska! Luto na tong isa! Hahanguin ko na!
Wow! Ang bango! Ang sarap niyan! Magluluto pa ako para may pagkain din tayo. <laughs> Sige, para may pagkain din tayo doon. Tsaka hindi tayo mainggit kay Princess. Diba? Ang dali-dali lang magluto ng pancake. Kaya ikaw, mag-practice ka magluto para kapag gutom ka, <laughs> marunong ka na. <laughs>
A few moments later.
Eto na yung pancake. Tignan mo, ang ganda ng pagkakaluto. Ang sarap niyan! Tara na, Iska! Dalawin na natin si Princess! Sigurado nag-aantay na yun sa bahay nila. Let's go! Punta na tayo sa bahay ni Princess! <laughs> Tara na! <laughs>